Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Para po sa mga nais mapabilang sa programa ng DSWD sa Sustainable Livelihood Program o tinatawag na SLP, patapusin niyo po ang videong ito upang malaman niyo kung paano nga ba makakasali at kung ano nga ba ang mga requirements na kinakailangan upang makasali sa programang ito. Ang balitang ito ay nakalap sa official Facebook page ng DSWD. Ano-ano nga ba ang mga eligibility requirements ng mga kwalipikadong program participants ng Sustainable Livelihood Program o SLP? Ang programang participant ay dapat nabibilang sa mahihirap, vulnerable, marginalized o disadvantaged ng sambahayan na tinutukoy ng National Household Targeting System for Poverty Reduction na prayoridad ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang program participant ng Micro-Enterprise Development o MD Track ay dapat 16 years old at may legal consent mula sa mga magulang o guardian para makasali sa programa. Ang Program Participant Employment Facilities o EF Track ay dapat 18 years old pataas kapag nagtatrabaho. Ang bawat sambahayan ay maaaring mag-enroll ng hindi hihigit sa dalawang miyembro at kailangan ng dalawang magkaibang track ang kanilang kukunin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!